Teka, habol natin report ni Bal. D O T R humiling sa mga airline company ng libreng sakay ng mga relief goods para sa mga nasalanta ng lindol. Detalye na balita mula kay Bal Gonzales, R H five. Bal, good morning.
Good morning, Kuya, Kuya Angel. Bilang suporta sa malawakang mga relief operations ay humirit na ng libreng sakay ng mga relief goods ang Department of Transportation sa mga local airline companies sa bansa sa pamamagitan ng Civil Aeronautics Board o C A B. Ang mga airline companies ay natasan na na maglaan ng available cargo spaces sa kanilang mga eroplano para sa mga relief goods alinsunod sa kanilang safety at operational limitations. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa suporta ng Philippine Airlines, Cebu Pacific at Air Asia sa inisyatibang ito ng Department of Transportation. Sa inilabas na advisory ng C A B, magiging epektibo at mananatili sa loob ng tatlumpung araw ang hirit na ito na tulong mula sa mga lokal na mga airline company sa bansa. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Bal.